And I, hello, Kukwa. Yung isa si Chocolate. Chocolate, si Kokwa. <laughs> Chocolate and Kokwa. Hello. Ayan oh sila. Oh. Ang ganda ng mukha niya, no? Ha? Ha? Ayan, oh, mabalahibo. At saka ito pa si Chocolate. Ayan. <laughs> Nakiliti ako. Ayan ang mga. Ay, ay. Ay, ay, ang sweet naman. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan. Ayan na, ayan na. Ayan. Andun si Choco. Choco White! Choco White! Choco White! Ayan. Ay! Kinain na yung paa. Ah! <laughs> Kakiliti. Ayan si Anto. Ala! Ayan si Antokin. Antokin! Antokin. Antokin. Ayan. Ito si Guwapa. Ay, Guwapa! <laughs> Sumunod mo sa nanay. Yung isa si Choco White. Dito siya. <laughs> Sumiksik. Hi, Choco White. Ayan. <laughs> Choco White, ah. Tapos ito si Cutie. Si Liit. Ayan. Si Liit. Si Greatest to. <laughs> Greatest. Ha? Si Greatest. Ayan. Maganda kasi ng mga kulay nila. Ayan na. Ay, di, di. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. <laughs> Ala, ayaw na pa. Ayaw na padidihin. Kawawa. Ayaw na magpadidi ng nanay. Oh. Oh, oh, oh. Ayaw na magpadidi.
<laughs> O, ito, tulog na lang, oh. Tulog na lang siya, oh. Ayan. Ay, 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 ay. Ayan. <laughs> Ala, ala, ala. Huwag kayo lalabas. Ano? Huwag kayo lalabas. Okay, guys. Thank you for watching. <laughs> Hinahabol ako.